So guys, time check, four oh nine. So yung biyahe natin ngayon ay uh, papuntang uh, Kamay ni Hesus. So four oh nine na ngayon. And later, let's go. So ang aming magiging meet up area na napag-usapan ay itong Uno gasoline station. So titingnan natin kung sino yung mga naririto na. Pero alam ko nandito sila sa may ano.
Tulog pa daw ba ikaw?
<laughs> So nandito na sila lahat. Late ang putik.
Para may kamukha ka po. Ate, meron na doon.
Tara na, sabi ko nga kay Marlon eh. Mauna na eh.
Sir, isa na lang.
Sino?
Si Marlon.
Si Magdaong.
Diba?
Hindi nakasama mo eh.
Badya ba?
Yung anak ko na ang dinala ko.
Late ang putik. Sabi ko nga kay Marlon, pagka hindi ako aabot, mauna na kayo eh.
Hindi, ang bilis mo naman, sir. three fifty-two. three fifty-two ka nag-chat eh. Ang bilis mo naman.
Excited pa naman nun si Ponda sana.
Paalis pa lang kami.
Hindi na pagbigyan eh.
Walang Diyos.
Yes, hindi pa lang. Kay Sir Miko yan.
Dadaan pa tayo sa ano, San Pedro.
Baka muna neng, wala may iniintay pa daw isa.
Sa si Jess Tony. Si Jess, sa San Pedro.
Oo, kasama si Sir Bata.
Ang dami pala natin.
Ano na tayo, guys?
Dadaanan lang daw natin si Trip ni Par sa ano.
Sa mga oras na ito, halos kumpleto na kami. Yung isang kasamahan namin ay dadaan na lamang sa may San Pedro. Konting kwentuhan at kamustahan. Maya-maya, bumiyahe na kami. Mula Muntinlupa, via Manila South Road ang magiging daan namin. Diretso sa Calamba, kakaliwa papuntang Los Baños, Bay, Victoria, aakyat ng Nagcarlan, Liliw at Majayjay, hanggang sa marating namin ang bayan ng Lucban. Fast forward, andito na nga kami sa Kamay ni Hesus. At sa harapan nga lang, may nakita kaming isang kainan na nag-o-offer ng pansit habhab.
Ito yung sinadya natin dito eh, yung pansit habhab.
Kaya naman, di na namin pinalampas na maka-order ng pansit habhab. Ang pangalang pansit habhab ay nagmula sa paraan kung paano kainin ang pansit. Ang tradisyonal na serving ng pansit habhab ay nakalagay ito sa dahon ng saging at direkta kinakain na walang gamit na kubyertos. Isa pa sa popular na pagkain na ipagmamalaking tanging sa Lucban lamang matatagpuan ang Lucban Longganisa. Mapalad nga tayo na makita kung paano ito binabalot para maging ganap na isang longganisa. Si tatay, ayon sa kanya, nakakagawa siya ng five hundred na longganisa sa isang araw.
Ito, Lucban Longganisa. Isa sa kilalang produkto dito sa ano, Lucban, Quezon. Lucban Longganisa.
Hanga din ako sa sipag at tiyaga ni tatay dahil sa tulad niya, buhay na buhay ang tradisyon ng paggawa ng Lucban Longganisa at patuloy itong natitikman ng mga dumarayong turista. Inihaw na longganisa. Yes, inihaw. First time kong matikman ng longganisang inihaw. At take note, twenty-five pesos lang ito.
Magkano isa niya paihaw, te? Ito, titikman natin ang uh, Lucban Longganisa.
Isa sa best na kapares sa pagkain ng Lucban Longganisa ay bubuhusan mo ito ng templadong suka.
Inubos si Tete ah. Inubos mo na.
Nandito tayo ngayon sa may Kamay ni Hesus, sa may Lucban, Quezon. So, ito yung mga kasama natin, nagpapapicture na.
Bukod sa Kamay ni Hesus, ilan pa sa mga dahilan para dayuhin mo ang Lucban, Quezon? Ito ang tahanan ng Pahiyas Festival na ginaganap tuwing Mayo labing-anim bilang paggunita kay San Isidro Labrador. Kilala din ang Lucban, Quezon bilang art capital ng Quezon at Longganisa capital of Southern Tagalog. Ngunit ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang aming naging pagbisita sa Kamay ni Hesus na matatagpuan sa Barangay Tinamnan, Lucban, Quezon. Kilala ito bilang Healing Church of the Risen Christ. Itinayo ito noong two thousand two mula sa donasyon at mula sa mana ng founder nito na si Father Joseph Joey Ayala Falier na isang tanyag na healing priest. Tinatayang nasa pitong hektarya ang kabuuang lawak ng lugar na ito. Makikita mo rin dito ang mga life-size na rebulto at ang Garden of Eden kung saan matatagpuan ang Noah's Ark.
Isa sa key features nito, ang pag-akyat sa hagdan na humigit kumulang three hundred five step mula ibaba hanggang sa tuktok ng burol kung saan nakatayo ang fifty feet na rebulto ng Ascending Christ. Sinasabing pangatlo ito sa pinakamalaking estatwa ni Jesus Christ na itinayo sa buong mundo. Habang papaakyat sa burol, nadaanan namin ang mga rebulto na naglalarawan ng labing apat na stasyon ng Way of the Cross. Nakakapagod, nakakahingal, pero sa lugar na ito, mararamdaman mo talaga ang tunay na katahimikan. Weekdays nga ito nung kami ay pumunta, pero marami-rami pa din ang mga umaakyat, kaya hindi nakakapagtaka na tuwing Semana Santa ay punong-puno ang lugar na ito. Isa ito sa mga paboritong pilgrimage site ng mga kapatid nating Katoliko.
Doon lang sa baba.
Hindi din naging mahirap ang aming pag-akyat dahil na din sa simentadong hagdanan. Meron din itong bakal na kapitan para mas mapadali ang iyong pag-akyat.
So, konting lakad na lang at malapit na kami sa pinakataas. Halos nasa lagit, kalagitnaan pa lang kami pero So kung titingnan mo, ganito katarik yung inaakyat namin papunta sa taas ng Risen Christ. Medyo malapit na. So mula dito sa taas, ito yung view namin. Kitang-kita yung mga bahay doon sa may bayan, and then yung mga puno. So finally, after ilang minutong paglalakad, narating na namin yung Risen Christ statue.